Hi kabamba! Aglalaok manen nga natnateng ti innak iluto. Ta ammoyo meten nga atoy ti pagayayat tayo nga sidaen. Kaya samahan mo ulit ako dito sa aking kusina, manood, matuto at mag-enjoy. Magpiprito lang tayo dito ng tilapia. Apat na piraso yung aking prinito dito at yung isa ay yung isasahog ko dito sa aking dinengdeng. Mas masarap din kasi ang dinengdeng pag may sahog ito na kahit kunting isda lang. Pero masarap din naman kahit walang sahog ito. Kahit bagoong lang ay pwedeng pwede na. Kaya isa lang yung aking isasahog dito dahil yung tatlo ay masarap yan isawsaw sa kamatis na may bagoong at lasuna. Pagkaprito ko naman dito sa mga tilapia ay agad ko namang inumpisahan ang pagluluto ng dinengdeng. Dito sa aking cooking pot na may tubig ay nilagay ko lang yung patani. Akin lamang itong tinakpan at pinakuluan ng dalawang minuto. Pagkakulo naman nito ay agad ko naman itong nilagyan ng bagoong at itong pritong tilapia na aking isasahog. At muli ko itong papakuluan ng limang minuto para magkaroon naman na ng lasa itong sabaw nito. Hindi ko sana ihahalo itong patani, kaya lang ay medyo matagal na ito dito sa aking ref kaya nilagay ko na, sayang naman. Pagkatapos naman ng pagpapakulo dito sa isda ay akin lamang itong hinango para hindi madurog pag naglagay na ako ng mga gulay. Agad ko namang sinunod na nilagay itong sitaw at sigarilyas o yung palang na tinatawag naming mga Ilocano. May gusto pa sana ako na gulay na ilalagay dito. Yun ay yung bunga ng singkamas. Kaya lang ay wala akong nahanap kanina dun sa palengke. Masarap din kasi na ihalo yun dito kabamba. Nagkataon lang siguro na wala akong mahanap dahil napakaaga kong namalengke kanina. Alas sais pa lang ng umaga ay namalengke na ako. Pagkalagay ko naman sa mga ito ay muli ko lang itong tinakpan at pinakuluan lang ito ng dalawang minuto. Tsaka ko na isinunod na nilagay itong takway or yung daludal na tinatawag naming mga Ilocano. Yung ibang kapwa ko Ilocano, tinatawag nila itong sagebseb ti aba. Ngem ti siyak daludal lang met ti ammo nga nagan na. Akin lamang itong hinalo ng saglit para mapaibabaw yung nasa ilalim na gulay. At pagkatapos naman nito ay akin namang binalik yung hinango kong isda kanina. Yung mga kapwa ko Ilocano dyan, baka hanapin nyo ulit yung aking sibuyas o kaya yung lasuna at kamatis dito sa aking niluluto. Hindi ko po kasi nakasanayan na maglagay ng lasuna dito sa aking dinengdeng dahil alam ko naman na magkakaiba tayo ng way ng pagluluto. Nilagyan ko lang pala ito ng kunting pampalasa. Tsaka ko naman nilagay itong ating pampaasim. Knorr sinigang mix yung aking ginamit dito. Kung may bunga na sampalok kayo ay mas masarap yon na gamitin dito. Kaming mga Ilocano ay hindi kumpleto ang isang linggo pag hindi kami nakapagdinengdeng. Nakasanayan na rin kasi namin na kumain ng dinengdeng. Kaya yan ang hinahanap-hanap namin. Dinengdeng or inabraw ang tawag ng iba. Ilalagay ko na dito yung ating panghuling gulay, yung bulaklak ng kalabasa. Isang minuto na lang ito ay talagang luto na yung ating dinengdeng. Ay na nagimasen ti kakastoy nga klase nga masida kakabsat. No maysa ka nga nataenganen, mas datoy yung tipilyemon kaysa dagiti lechon wenno taba-taba ti baboy. Wen kakabsat, datoy dinengdeng nga makauma. Ken saan pa'y nga makasuya. Kaya kung bigla ka ulit nag-crave ng ganito, ay punta ka na ng palengke at makapagluto ka na. Yan na kabamba, ready to serve na yung ating dinengdeng. Magsandok ka na ng kanin at sabay-sabay ulit tayong kakain. Huwag mo palang kalimutang i-like at i-share itong video na to. Maraming salamat sa panonood, kabamba! See you sa aking next cooking vlog!